So magano tayo mga idol kung paano tayo mag prepare ng ating ipupunla na ampalaya. Ito po yung ampalaya natin. Long grain ampalaya. Ayan. First step po, kailangan tanggalin yung mga nasa ano niya para po na mas mabilis yung pagpasok ng tubig. Sa ganun po ay mabilis siya mabuhay. Pag nilagyan natin ng tubig yung ano, yung lalagyan niya para masipsip niya. So tanggalin natin yung napakadulo po. Ayun po ang first step na gagawin natin para po na mas maganda ang resulta ng ating ipupunla na seeds ampalaya. Yung ating ampalaya ay yung name brand niya ay Chai Tai. So pagkatapos yun mga idol ay ibababad natin sa tubig. Pag naalis na yung mga ano, yung dulo niya na parang ano, kumbaga parang dila niya. Ang purpose kasi niyan mga idol ay para bumukas. At pag binabad mo na sa tubig ay papasok ang tubig sa loob at malalamigan siya at mabilis tumubo. So napakatagal ang mga ano nito, pero kailangan natin na tiyagaan upang sa ganun po ay maganda ang resulta ng ating ipupunla na seeds.
Kaunti na lang, matatapos na rin ang pagputol ng kanyang dulo. Medyo mahirap talaga to gagawin mga idol. So magkuha na tayo ng tubig, lagyan natin. Huwag masyadong punuin. Ayan mga idol, ay at ibababad natin ng ilang days yan. 2 days or 3 days. Pero kahit isang day lang, isang araw lang pwede na idol, 24 oras.
Tumpaya di.
Tapos pagkalipas ng ilang araw, dalawa o tatlo man, isa o dalawa o tatlo man, ipupunla na natin. Bago natin ipupunla mga idol ay kailangan na tumubo na yung ano niya. Kumbaga nakita na natin kulay puti yon. Tumubo na siya sa pinutol natin. At dito natin ipupunla sa
Pila kang sako sa iti, no?
3 seeds.
Karon diha. Dito sa ingon ng iti.
Yan, lagyan natin ng mabuti ng lupa. Kailangan ang lupa mga idol ay buhaghag. Ito yung nilagay namin na lupa mga idol ay may halo po ito na rice hull. Rice hull na pinasunog po at mayroon siyang vermi.
Itong pidada do hindi gid ma tanom pa
Vermi, yung ano, yung dumi ng vermi. At paghaluin ng mabuti. Yung rice hull po, kapag kayo ay gumagawa ng rice hull, ay pagkatapos ng sunugin po ay durugin ito bago ihalo sa vermi.
Video ka na da?
<laughs>
Tapos kung maglagay tayo sa punlaan, kailangan i-press natin.
Ito makita imong kamera.
Press konti. Para po na hindi bababa ang tubig pag ang lupa kapag magdilig tayo ng tubig.
Kana ganing kuan ng mga ano daghan kani kayo ipa paindis-indisa lang gani kamera
Sa ganun ay hindi po magalaw yung ano, yung seeds na ilalagay natin.
kini pakangasos.
Iisahin natin mga idol sa pag-press. And then lagyan pa natin, dagdagan pa natin para po mas mainam yung ginagawa natin.
Makita na.
Kasi po ang halaman ay naghahanap ng magandang lupa.
Uy. Saka Tina.
Kaya kailangan po ay
Problema Tina.
buhaghag ang lupa at mataba. Pero itong ampalaya mga idol ay hindi naman masyadong mapili ng lupa.
Say problema Tina.
Maliban lamang sa ibang seeds katulad ng sili, kamatis. Pero itong ampalaya mga idol ay napakabilis lang tumaba.
Grabe. Tina, unsay problema ron?
Ayan na po, natapos na ang paglagay ng lupa. So ito na po ang seeds.
Kaya din yung murag.
Tapos iisahin natin pag lagay sa mga butas ng tray.
Iya din yung murag. Siya din ito gusto. Gusto sa lalaki.
Medyo matagal-tagal siya ilalagay mga idol, pero okay rin siya kaysa naman natin.
Ano?
Sigurado po pag nakapunla yan, mabilis lang po alagaan kaysa i-direct planting natin.
Ang
Kasi pag tumubo siya doon,
Marik ba, no?
mahirap alagaan at maraming mga peste na pwedeng umatake sa kanya.
Wala ko human naman to. Yun ha?
Kaysa nasa tray siya, ilalagay mo lang sa lalagyan ng mga tray, gawa ka ng parang balay-balay, tapos doon mo siya ilalagay.
Eh, pagkabaw ko ng angko.
Ayan na po. Pagka after ng ilan mga 14 days, ayan na po ang resulta niya. Malaki, malaki na po. At pwede nang itanim. 14 days o 15 days mga idol. Ganyan na po ang itsura niya. Sumataba na siya. Parang gagapang na siya. So itatanim na. Ayan na po idol, itatanim na natin sa ating area. Yung ganyan po ang proseso ng pagtatanim.
So, kailangan butasan ng lupa bago siya ilagay. Yung hindi masyadong malalim, katamtaman lamang. Yun po ang natatanim namin ay parang gagapang na nga eh. Basta mga idol, pwede na siya itatanim mga 14 days, 15 days. Pero pwede siyang lumampas doon kung kailanganin. Pero mas maganda na batang-bata pa. Mga 14 days ganyan. Pero kung lumampas siya, eh okay pa din. Pero masila na siya po mga idol. Kailangan kung magtanim tayo mga idol ay umulan yung panahon. Ayun na po, mag-harvest na tayo. After 2.5 months, mag-harvest na po tayo. Yun po ang itsura ng ating tinanim. Ayan. So, salamat sa biyaya ng